Nakisungan mi anak te.
Tuara ang kuano asyendero na nagtanaw sa kuan.
Kalbasa.
Kay ang kalabasa kay namulak na.
Uy, dako na nagunod uy.
Oh, daghan bulak, daghan unod.
Pero dabong pa. Dabong pa. Dito ang balay o nga dako at turo.
Ah, kapadad to.
Cladding ang iling. Ako'y mahulog mo na og.
Narabay oh. Kalubasaan ni Raul Madilo.
Pay mais dito pero dabong pa man. Ambot madami pa man.
Ani, mo ni oh, luag-luag yang kalubasa, tambok kayo mo na siya oh. Suroy-suroy bay. Tanaw-tanaw sa iyang kuan, kaluagan.
Basa.
Lagan na ni gunod lugar ko.
Dabong pa. Ah, dito murag mga ulo. Ka.
Ayan ang saging.
Mm. Tapa oh. Ito oh. Mm.
Pero oh, ang dagko kayo.
Mm. Napay siling sa likod.
Aman.
Tagas kay gunod.
Uy.
Nay, tambok nay na.
Mm.
Ito okay nang umbab ito.
Kana diya.
Wala kay dahon.
Tambok gapon na.
Yan oh, nanangko yung mga unod oh.
No, daghan kayo.
Mga baliko.
Ano, namura na daot.
Bukan mo na dito na.
Arabay ah.
Isa oh, namungingi tag-asan.
<laughs>
Oh!
Dahon raw, dabong pa.
Ah, grabe kayo.
Tayo. Mm, nani.
Tagas kayo. Murag dito sa Korea ay, tagas kaayo.
Dabong. Mm.
Oh, nagpags-pags oh.
Ngit-ngit tayo.
Gawing gabon bay.
Tayo, ngit. Tapos na, rabi kagagmay nay.